Pro, Pro Pinoy Idol. Kumustahan? Kumustahan?
Ang pagsuporta sa mga programang may kinalaman sa pagpapalago ng agrikultura tulad ng pagpapataas ng kalidad ng kakao sa Pilipinas ay isa sa mga kadahilanan bakit nabuo ang Pro Pinoy. Layunin po ng Pro Pinoy na patuloy na makilala hindi lang sa mga kapuluan ng Pilipinas kundi maging sa buong mundo ang kalidad ng mga kakao na mayroon tayo. Tulad na lang ng mga tsokolateng nagmula sa fertile volcanic soil ng Camiguin, ang Sabroso na namamayagpag sa Dubai o namayagpag sa Dubai kamakailan. At para ibida ang kwentong yan, makakasama natin ang napakagaling na Managing Director ng Sabroso Chocolate Manufacturing, ang Pro Pinoy Idol natin, si Miss Kim Subido.
Hi, Kim!
Hi po!
Hi, Miss Kim.
Magandang umaga po.
Kamusta? Namay, ano sabi mo?
Hi, Joanna.
Namayag, namayagpag daw kayo sa Dubai.
Namayagpag. Mm-mm.
Uy, okay naman. Tuwang-tuwa lang po kami kasi syempre ah, first time namin na physically nandoon. At saka kaya ah, nakita din namin at nadinig sa mga tao na galing sa iba't ibang bansa na nagulat sila na may kakao ang Pilipinas.
Nagulat sila.
Bago ba yun?
Oo, kaya kami din nagulat.
Bakit naman? My God, ang tagal na rito ng ano, ng kakao.
<laughs> Kakao.
Yun, nako Kong, tama ka, yun nga ang sabi ko sa kanila eh, na talagang matagal nang may kakao sa Pilipinas at masarap, kaya tikman nila.
Mm-mm.
Yun naman ang aming ano.
Um, uh, it, it was brought by the Spaniards from Mexico uh, through the galleon
Ila-
Yes.
trade. Kaya nga, um, may tinatawag na tablea. Uh,
Mm-mm.
Mm-hmm.
di ba? Ito yung batirol.
Opo.
Di ba?
Mm-hmm. At yun ang ipinatikim natin sa kanila sa Dubai, na talaga namang nagustuhan.
Yung uh, batirol.
Oo, nagustuhan po nila. Sabi nga nila, ang sarap kasi parang purong-puro nga daw, lasang-lasa yung tsokolate.
Mm-mm.
Yun, yun ang ating
Uh, totoo yan. Alam mo, um, I went to a restaurant one time and then I ordered hot chocolate. Nung ininom ko, alam ko kaagad na hindi nanggagaling yon sa uh, batirol, sa tablea.
Mm-hmm.
Alam ko kaagad na uh, nanggaling lang yon sa cocoa powder. So pagtikim ko pa lang, hindi ko na inubos.
Powdered.
Why? Makikita mo, um, pag tablea kasi, makikita mo yung oil. Ito yung uh, cacao, uh,
Mm-mm.
cocoa butter.
Butter. Butter.
uh, cacao butter na lulutang.
Yung butter po.
At pag uh, ininom mo talaga, napakasarap, napakasarap.
Yes. Mm-mm.
Actually, we have to mass produce that and export that uh, to other countries.
Ayun, yun nga po.
So, other than yung sa Dubai kasi, uh, natuwa rin po kami at nagpapasalamat kami sa D T I, E M B, na naging parte din kami ng pag-ikot sa uh, K S A, sa Saudi Arabia. Uh, nag-arrange po sila ng mga meetings, B two B, with mga supermarket owners and even with the business chamber. So, ganong suporta din naman po ang binigay ng D T I E M B sa ating mga uh, manufacturers at mga uh, producers. Hindi lang po ng cacao, but ng iba pang mga produktong galing Pilipinas. So kami po sa Sabroso, we are very happy and thankful na nakasama po kami dito sa O B M M nila.
Uh, sa totoo lang, um, uh, gustong sumuporta ng D T I, kaya lang, kaya lang kulang ng budget, no? Uh, hindi talaga sapat yung budget.
Opo.
I think uh, uh, our government should really put uh, more emphasis na yung M S M Es dapat palakasin yan kasi yun yung backbone ng ating ekonomiya. At instead na maglagay ng maraming five hundred billion na ayuda, magbigay lang kahit ten billion uh, sa M S M Es because uh, it will create more employment, maraming mabibigyan ng trabaho at siyempre paglalago yung negosyo ng mga M S M Es, magbabayad yan ng buwis.
Mm. Buwis, tax.
Di ba?
Mm.
So dapat uh, ito yung bigyan natin ng uh, priority. Uh, despite of that, uh, ako'y saludo sa uh, D T I dahil uh, talagang uh, todo yung suporta nila sa mga M S M Es.
Opo. I agree with you, Cong. Sabi ko nga po, di ba, sa mga high-value crops, pag napag-uusapan natin, ang kakao ang hindi pa masyadong nabibigyan ng budget.
Mm.
Kaya, uh, si second the motion ako sa iyo dyan, Cong.
Eh paano naman, Kim, ang uh, budget ng uh, B P I is only nine billion.
I agree.
Uh, siyempre, yung mga high-value crops, um, ang daming high-value crops na dapat tuunan ng pansin. Coffee, cacao, uh, cashew, di ba?
Cashew.
Yung pili nut.
Mm.
Uh, th- these are the peanuts, uh, monggo. Ay, hindi natin ginogrow rito, ini-import pa natin. So dapat talaga madagdagan ng budget yung B P I para nang sa ganon ay mai-promote itong mga high-value crops na ito.
Ayun nga po.
Uh, to be honest with you, yung ating cacao, no? Uh, may mga cacao tayo rito na may uh, coffee, uh, notes of coffee, uh, di ba?
Yes.
May fruity, may woody, uh, di ba?
Woody.
At,
So, uh, anyway, Kim, pag-usapan natin yung Sabroso. So, ano-anong mga produkto ang uh, dinala mo sa Dubai at inintroduce mo doon?
uh, of course, yun pong ating pinromote din sa Pro Pinoy, ang aming uh, core product, ang tablea, ang bida nating produkto, at saka uh, cocoa butter, And yun din po mga pinatikim natin ng huli, ang ating mga bean to bar na talaga namang nagustuhan din nila. Dinala din po namin yung bago naming produkto this year, uh, which is yung vegan tablea. Vegan kasi ginawa na po namin siya three in one na ang gamit namin ay coconut milk at coconut sugar.
Mm. Ba?
Yun, yun po yung bagong uh, vegan tablea.
Wow.
Dinala din po namin ang bagong flavored tablea. Gumawa na rin po kami. Hayaan niyo po, magdadala po ako dyan para matikman naman ng ating Pro Pinoy family. Yun po kasi flavored tablea, ang ginawa, ang inuna po namin ay yung tatlong flavors na popular. Diba, ang Pinoy mahilig sa uh, kape.
Mhm.
So, gumawa na rin po kami ng tablea espresso.
Kape.
Oh,
Aba.
Yan, masarap po.
ba?
<laughs>
Oh.
Nagustuhan po nila yan. At saka meron din tayong uh, tablea mochaccino para doon naman sa gusto na medyo ma- maggatas. And of course, ang tablea green tea. Yan, parang may matcha flavor na rin po tayo ng tablea.
Wow.
Ang galing talaga ng Pinoy, no?
Yun po yung sa mga bago.
Yes.
O, yun po yung bago namin this year.
Mautak.
And syempre, yung ating cocoa nibs coated in coconut sugar. Yan.
Ayan. Uh, mat- matanong kita dyan, no?
Mm.
Uh, like, like for example, yung kakao natin ang gagaling sa Camiguin. Uh, at alam naman natin yung Camiguin talaga very fertile yan because may volcano yan eh.
Opo.
Yes.
So fertile talaga yung lupa dyan. Ilang uh, total uh, number of hectares ang nataniman na ng kakao dyan sa, sa Camiguin?
Actually po, in total, maraming hektarya po ng kakao. Uh, kaya lang yung farm po namin, syempre maliit lang din, hindi naman yun kalakihan. Kaya meron din po kaming mga partner farmers from Mindanao.
So yung farm nyo, ilang hectares yon?
Yun. Ah, mga maliit lang po yun, mga four to five hectares. Tapos yun po ang ginagamit namin para sa aming premium na mga produkto.
Ba, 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 ayun. So, all around Camiguin, may maraming mga uh, partners nyo na, part, uh, na farmers.
Cacao.
So, mga tagi-ilang hectares yun? Siguro iba, one hectare, two hectares.
Oh, maliliit, yes po, maliliit lang po. Kaya hanggang Northern Mindanao, eh, meron din po tayong partner farmers para masuplayan.
Ah, so, umu-order din kayo from the main, from the mainland ng Mindanao. Umu-order din kayo. Like, for example, ka,
Opo, may, may mga partner po kami specific na farmers lang na kinukuhanan, nakapareho ng uh, or close to the quality ng uh, gustong kakao ng Pangsabroso.
Mm. Meron sa Camiguin. Mm.
Uh, alam mo, I, I think um, we really have to promote the, the chocolate business, no? It's a big industry. Uh, in fact, uh, in the U S, one of the richest family, yung Mars family, ang negosyo niyan ay chocolate candies. Uh, and then, of course, andyan yung Cadbury, yung Kit Kat. Uh, it's really um, a big uh, uh, market.
Industry.
Uh, dito lang yung uh, yung uh, benta ng ano, yung sa duty free na puro imported na chocolate. Ang laki-laki.
Chocolates?
Uh, siguro umabot sila ng uh, almost five billion a year.
Mm.
Ang laki ng benta niyan.
Actually, ko, karamihan
So I talked to the I talked to the general manager ng ano uh, ng duty free.
Duty.
Sabi ko, lagyan niyo naman kahit twenty percent o thirty percent locally made. Kaya pagbalik mo rito,
Mm.
Pinoy.
usap tayo.
Sige po.
Uh, at I would like to also to announce that um, yung Puregold, um, magkakaroon na tayo ng Pro Pinoy uh, corner uh, doon sa Puregold.
Ayun.
So we can display your products. Hindi ko pa alam kung ano yung terms and conditions. So siguro next week, I will talk to the President, uh, Mister Vincent Co.
Vincent ko. Mm.
Uh, mag-uusap kami kung ano yung magiging mechanics.
Yes.
Uh, sabi nila, um, alam mo, Tito Boots, this is one way of trying to help uh, the manufacturers kasi tinutulungan na namin yung mga sari-sari store, yung Aling Puring, uh, tinutulungan na.
Yeah.
So ngayon, gusto naman nila tulungan yung mga M S M Es uh, para ma-promote ito,
Mm.
Producers.
lumaki, lumago, at makakatulong sa ekonomiya ng ating bansa.
Ayan. So, Miss Kim, oh, Miss Kim, yung mga bagong produkto po ba natin available na siya dito sa ano, sa inyong mga partner shops, pasalubong shops?
That's nice naman. Oo, Joanna, ah, magiging available na siya soon. Pero sa mga piling partners, kagaya nga ng sabi mo, mga ah, partner stores na ma- maka- may market para doon.
Mm. Yeah. Ayan. Invite niyo po sila na bumisita doon sa mga partner stores na na kapartner niyo.
Kung saan mabibili yung produkto natin na masasarap.
Yes.
Naku, pwede, pwede po ba magbanggit ng mga tindahan?
Oh yeah, sure.
Opo naman.
Um, in our station, walang bawal dito.
Walang bawal.
Kahit pag-ibig, hindi bawal dito.
Ay, ganun po. Wow! Ayun, so sige po, mabibili ang Sabroso sa mga leading supermarket chains nationwide, ah, pati po sa mga probinsya na mga malalaki like Gaisano Metro, ganyan. Dito din naman po sa S M, ah, also sa mga ah, special stores kagaya ng S M Kultura, Gordos, available na rin po sa airport para doon sa mga last minute hindi nakabili pero paalis na. Available na rin po ang Sabroso sa mga airports.
Ayun.
Wow, ang lawak na.
Uh, Sabroso is the name.
Maraming
Yes.
Uh, sa pangalan lang na Sabroso, parang uh, gusto mo nang bumili ka agad ng chocolate. Eh.
Mm, o kaya magluto ng champurado mamaya.
Oo.
<laughs>
Ayan po po, magdadala po ako ng mga bago naming produkto soon. Dadalaw po ako dyan sa inyo.
Ayan.
Okay.
Mag-ingat po kayo, Miss Kim, ha? Maraming salamat po.
Salamat.
Thank you very much and see you soon.
Salamat din. Ingat po. And thank you, thank you.
Thank you po.
Sige po.
Ayan.